Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to Pherl T V. At sa video na to, ang topic natin ay uh, yung issue kay Miss Apple Paguio. Okay, nakapanood ako ng video niya na naman kanina, yung na na find out niya na isa din siyang diabetic. Okay, kasi meron siyang ap aparato ba, tool na ginamit to check kung ano siya, mm, mataas siyang blood sugar, okay? So, now guys, um, eto, sa mga bago dito sa aking channel, ang channel ko po talaga ay ginawa ko noon noon pa para mag-share ng mga health concern ko for all my friends, okay? At uh, ako kasi, at the age of twenty-six, I have a best friend who died from cardiac arrest. Umihi lang siya, naihi lang siya, nagbula lang yung bibig niya, namatay na siya, cardiac arrest. And the sad, the sad story about that is he has a uh, eight month, eight months old kid, okay, na naiwan. Na ngayon nga, binata na yung anak niya. Okay, so kaya ako naging health advocate from time to time. Nag-share ako dito sa F B ko, ay sa YouTube, ng aking mga health concerns. So, we will take the opportunity to tackle about diabetes in this video. Okay? Kasi nga dun kay Miss Apple Paguio, diba? It's according to her, akala niya sudden death lang yung pagkamatay ng anak niya, which is the case is diabetes pala. Meron din akong story na sudden death din ang akala ng karamihan. Sa, sa another best friend ko kasi we, tatlo kaming magkakaibigan. So yung best friend kong isa, classmate ko pa ng elementary, namatay way back two thousand ten because of cardiac arrest at the age of twenty-six. And one of my good friend na C P A, um, pinakabeshi ko din talaga, mayat maya kachat ko, kausap ko, bigla na lang, nalaman ko na lang patay na. Way back two thousand twenty-one, napakataas daw ng creatinine, okay? Biglang tumaas yung creatinine. Pero according to the mom daw na nakausap ni ate ko sa probinsya, kasi si ate ko yung pinapunta ko doon para mag, uh, mag-abot ng pakikiramay kasi nandito ako sa Maynila. And that time, that was COVID. May maliit pa ako. So, hindi basta-basta makapagbiyahe. So, nakausap daw ni ate ko, si mom, mother, nung isa kong beshi na ang ikinamatay ay halo-halo ng komplikasyon, kaya namatay. Possibly sa kidney, di ba? Kasi tumaas daw yung creatinine, lahat-lahat na. Okay. So, punta tayo doon sa issue ng diabetes kay Miss Apple Paguio. So, na-find out niya na diabetic siya. So, nasa lahi kaya or dahil lang sa diet nila kung kaya sila diabetic? Di ba?
Um, kami, sabi ng father ko nung bata pa ako, batang bata pa, elementary, grade three, grade four, ganun. Sabi ng papa ko, meron kaming history ng diabetes. So, from time to time, he encouraged me to eat ampalaya. Ayaw ko kasi mapait. Sabi ng papa ko, B, please lang, try mo lang, konti lang, konti, konti lang. Napakabait ng papa ko, <laughs> hindi siya, hindi siya terror na kagaya ko sa anak ko. Sabi ng papa ko, sige na, tikman mo lang to konti. Tapos hanggang nagustuhan ko yung ampalaya. Hanggang ngayon, dyan sa garden ko, may ampalaya akong tanim. Sa bahay, sa probinsya, yun naglilibangan ko, tanim-tanim. So, I always have ampalaya with me. Kasi nga, alam ko na may history kami ng diabetes, okay? And fortunately naman, sa pinaka-latest ko na um, F B S, kasi nga, nung nakwento ko sa aking O B G Y N na about sa nangyari sa isa kong beshi na akala namin sudden death na ano, yung pagtaas ng creatinine, sabi ng O B ko, o di pagpa, ano ka, Pearl, complete blood count. Okay, so nagpa-complete blood count ako last year. So, okay naman lahat. Pero lang sa cholesterol. Yung cholesterol ko, kung ang cut-off ay one hundred, yung cholesterol ko one hundred one. Tapos yung uric acid pala, kaya yung uric acid, kaya pala minsan masakit yung paa kasi medyo mataas yung uric ko. Pero okay naman sa ngayon, hindi ko na nararamdaman yung mga sakit-sakit. Okay, so paano ba natin maiiwasan daw ang diabetes? Paano maiiwasan ang daw ba maiiwasan ang sakit na diabetes?
Okay guys, paano?
Sabi dito sa Google, five tips for taking control, okay? Number one, lose extra weight. Losing weight reduces the risk of diabetes. Ayun, I'm so grateful kasi the time na nagpa-complete blood count ako, medyo mataas yung ano ko, um, cholesterol. So at that time, I started to make a decision to change lifestyle na. And after a year of doing an exercise, bumaba na ng six kilos ang timbang ko, okay? Nag-lose ako ng weight kasi hindi na ako masyadong malakas sa kanin. Binawas-bawasan ko na yung kanin. Tsaka pagkain ng mga paborito ko like tuyo, mga toyo mans, may mga toyo mansi. Kasi yun yung sinabi sa akin ni doktora. Yung uric acid, Pearl, maiiwasan mo yung pagtaas. Basta iwasan mo na yung maaalat. Tapos yung mga toyo mansi, mga daing, ganon. So ginawa ko yun at talagang effective. Hindi na sumasakit yung paa ko. And then, sabi dito, number two tips for taking control diabetes, okay? Prevention of diabetes, be more physically active. There are many benefits to regular physical activity. Ayan, araw-araw ako nag-exercise. Araw-araw ehersisyado din ako dito sa gawaing bahay, kaya pawis na pawis ako. Tapos, nagbilad pa ako sa terrace, exercise ako sa terrace, papawis bago maligo. Bago maligo, syempre you have to rest muna, okay? Number three, eat healthy plant foods, okay? Yan, importante guys, nakakain tayo lagi ng gulay. Kung may mga like okra, talong, mga, yung mga pakbet, di ba? Napaka-healthy. Mga chop suey, ganun, halo-halo na food. Napaka-healthy na pagkain, okay?
Tapos dito sabi, number four, eat healthy fats. Okay, so saan, saan natin makukuha yung mga healthy fats? Okay, eating fish. Accordingly, salmon, diba? Mga fish na mga nakukuha daw from deep blue sea. Okay, yun yung mga mga may healthy fats. Kaso medyo mahal <laughs> din, di ba? Medyo mahal yung mga blue marlin, mahal ang kilo niyan, pero mga healthy talaga yan, guys. Mga pang ano yan, pang, pang mayaman na ulam, di ba? Pero sa probinsya kami nakakakain yan kasi negosyo namin yan, bumibili kami buy and sell. Mga blue marlin, mga yan. Okay? Tapos, skip fad diets and make healthier choices. So, ano yung sinasabing skip fad diet?
Ang mga pad
Diets kasi guys, yung hotdog, sausage, bacon, mga processed meats, saka whole milk, whipped cream. Ayan, yung mga um, like donut, i-avoid natin yan, mga cakes. Kasi meron silang mga unsaturated fats, mga bacon. So, kailangan i-avoid natin yan sa ating mga anak. Okay, so dito na lamang muna tayo guys. I hope may natutunan kayo sa video na to. Naalala ko nga si bulilit ko si Shasha kanina, nag-uusap kami. Sabi niya, nanay si sir, kinausap ko kasi last time daw, ay parang lagi niya nakikita na umiinom ng soft drinks. Sinabihan niya daw si sir, Sir, huwag ka inom lagi ng soft drinks kasi um, baka po magka-diabetes ka. <laughs> Sabi ko yung anak ko namana na sa akin ng pagiging health conscious. So, sinabihan daw siya ni sir, sa bahay naman anak, anak sabi daw ni sir, malakas naman daw siya uminom ng tubig. Okay naman talaga yon. Kasi naalala ko nung high school ako, malakas, hindi naman ako malakas soft drinks. Pag nasa school ako, talagang drinks ko soft <laughs> drinks. May budget naman ako niyan. Pero pagdating talaga sa bahay, healthy food choices talagang piniprepare ng mother ko. Lagi kaming may sabaw, merong mga gulay, may isda. At sa probinsya kasi masarap yung mga isda doon at mga healthy yung mga food, okay? So ayun, napaka-importante talaga guys na tayong mga parents or tayong mga guardian, let's serve good food for ourselves and our, for our kids and for the whole family, di ba? Kasi sabi nga, health is wealth. Sabi, prevention is better than cure. Okay, I hope you learned something from this video. And the story of Miss Apple Paguio is an awareness for us. Okay, so, ayun. Malaking bagay din na sinishare niya kung ano yung mga nangyayari sa kanya kasi tayo ng mga netizen ay nagkakaroon din ng idea kung ano ba yung mga bagay na dapat nating iwasan para hindi din mangyari sa atin. Okay, bye and thanks for watching. God bless.